Magandang hapon, mga taga-community ni Kuya Dan T V Vlog. Kumusta po kayo? Ito po ang inyong lingkod ay uh, mayroon naman po tayong uh, pupuntahan. So ibig sabihin, on board na naman po tayo para sa isang biyahe. Biyaheng somewhere out there. So ito pong sitwasyon na nakikita po ninyo, bago po tayo sumakay, titingnan po muna natin ang kondisyon ng uh, daloy ng trapiko. Dahil po ngayon ay holiday season po ito. Busy po ang mga kababayan natin. May patungo roon, may patungo papunta dito, may papunta sa banda roon. Dahil po nga ay uwian, dahil po ay magpapasko. Mega love shoutout po sa aking mga taga-subaybay. At uh, Merry Christmas and prosperous New Year. Ayan po, kung kayo po magbabalak, <clears throat> syempre magbabakasyon po kayo niyan. May mga pupuntahang mga kamag-anak, kaibigan, mamamasko, pupunta sa mga ninong-ninang. Ayan po, ang inyo pong lingkod nagpapaalala na doble ingat po. Dahil uh, sobra pong busy na ngayon ang mga lansangan. Biyahe sa kanilang mga kanya-kanyang patutunguhan. Ikot tayo sa bandang uh, kanluran. Ayun din po. May traffic. Kaliwat kanan. Going there, going out somewhere. Talaga pong matraffic. Pero syempre dahil ito po ay uh, pagkakataon nating mga uh, busy sa mga kanya-kanyang trabaho, busy na rin yung mga nagbibisi-bisihan. Ayan po, lahat po tayo ay makakaranas kung tayo po ay babiyahe. Ayan po ang sitwasyon ng ating traffic. O, papuntang kanluran, papuntang uh, silangan. Ayan, may traffic. Of course, papuntang uh, norte, direksyon norte, traffic. But then, uh, dahil po mahalaga ang ating mga patutunguhan, ay uh, susuungin po nating biyahe na yan. Okay, mga paalala lang po ito sa ating mga kababayan, sa ating mga taga-supporter dyan, mga taga-subaybay ng aking uh, channel. Ayan po, binibigay ko po sa inyo ang uh, updates ng kalagayan ng lansangan o trapiko. Ayan. So, mega love shout out pala sa aking mga walang sawang sumusubaybay. Ah, siyempre, unahin ko muna ang aking sister. Ayan. Sally, Nanay Sally o Sally Nolasco channel. Mega love shout out sa iyo, sister. And of course, uh, ang laging uh, present sa aking uh, live streaming, katulad po nila, ayan, Ronnie Mix Vlog, mega love shout out. Creepy Short Stale, Ma'am Norminda De Leon. Ayan, Kevin Adamas. Alright, nandyan din si Jay Sarm na walang sawa rin ng kalalatag, ng kalalatag ng uh, kanyang uh, premiere na kung saan ay cooking contents. And of course, si Ron Coelho, Ma'am Norminda De Leon, mega love shout out. And Ma'am Anggeng Fe. Ayan ang aking mentor, syempre, si Ma'am Lintek. Mega love shout out. Oh, Ma'am Lintek, kung kayo po ay uh, magbabakasyon ng Pilipinas, ay talaga pong mag-suffer uh, tayo ng mga ganitong sitwasyon. Only in the Philippines sa mga traffic na ganito. At talaga naman po, pag ganitong uh, uh, holiday seasons, ayan, talaga ritong busina ron, horn dito, gitgitan dito, gitgitan ron. Pero sanay na po ang ating mga kababayan, mga motorista dyan. O, syempre, doon din po sa ating mga taga-subaybay na motorista, mga taxi driver na may mga sumusubaybay kay DannTV Vlog. Ingat lang po tayo sa pagmamaneho. Uh, hinay-hinay lang. Konting pasensya, lalo na po may mga traffic, mga ganitong sitwasyon. Alright, so uh, isang sulyap pa sa mga sa direksyong ito. Ayon, may traffic din po siyempre. Hindi maiiwasan kahit ito, lalakad na po tayo sa banda rito para makita po natin ang kabuuan ng uh, going to uh, going south na po ito. Anyway, ito naman na counterflow na to going to uh, N C R and Norte. Ayan po. So dito tayo pupurma para makita natin ang counterflow ng traffic situation ngayon pong uh, holiday uh, season. So Merry Christmas sa mga kapatid nating YouTuber dyan. Ayan, and uh, syempre, uh, manigong bagong taon sa inyong mga channel. Ayan po, pagbati mula sa inyong lingkod, DannTV Vlog. Nasa kasalukuyan po ay nasa uh, amba tayong pagta-travel na naman. Ayan. So samantalahin na po natin habang tayo ay uh, uh, may panahon na mag-travel-travel. Sa ika nga ay mag-relax-relax, mag-travel-travel pag may time. So ayan po, ah, situationer po dyan. Yung mga magbabakasyon po natin dyan, mga kaibigan sa na mga O F W, ay yan po ang sitwasyon ng traffic. Malapit po ito sa kinaroroonan ko. Ito po yung Imelda Avenue. Itong pasalubong sa akin, going to Manila na yan, somewhere to north. And ito naman pong uh, may kaluwagan na yan, ay going to north po yan. So dadaan po yan ng uh, uh, Alabang, yan na po biyahing Laguna. Ayan po, ng mga nakatalikod na mga sasakyan sa atin. O, ayan po ang sitwasyon dito sa bandang uh, Kanluran, na kung saan nandito po tayo sa isang overpass para overlooking po natin ang sitwasyon ng daloy ng trapiko dito po sa Kalakhang, Maynila, o part sa ito ng Katimugang Maynila. Nandito pa nyo ang iyong lingkod. Okay, siyempre <laughs> hindi mawawala ang uh, food chain na yan. Alright, so mm-hmm. Mukhang uh, hindi maganda ang aking camera. What happened to my camera? Alright, ayun, uh, luminaw, luminaw. And bumaling po tayo sa bandang ito, na kung saan naman ay, uh, ayan na po, going to Makati, Quezon City. Yan nakatalikod natin yan. Hanggang dire-diretso na po yan patungong uh, norte. Alright, so yan namang uh, counter na yan na nakaharap sa atin. Yan po yung karugtong ng papuntang southbound. Alright, so mga idol, Kuya Dan muli ang naghahatid sa inyo ng uh, sitwasyon trapiko, especially po ngayong uh, holiday seasons. Kung ngayon para magkaroon po kayo ng mga idea kung ano po ang inyong dadaanan. Alright, muli, uh, ito ang inyong lingkod. Ang mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe kay Kuya Dan T V Vlog, DannTV Vlog po, and uh, share. Don't forget to like and press the bell button naman para naman updated kayo sa aking mga binabahaging mga vlogs. Alright, muli, hanggang dito na lang muna. Uh, God bless us all. Again, Merry Christmas and uh, prosperous New Year. Alright, bye-bye.